Bulaga, nagulat ka, no? Ako din eh. Nagulat din ako eh. <laughs> Jillian. Be. Be. Kuha mo ang Alaxan doon, nak. Sa gamot ko. Sakit ang ulo ko mga lods. Kailangan tayo ng take medicine. Ang ulo ko. Give me some water, please. Sobrang init kanina. Makayanan, namuntik na ako mag-collapse. Kaya take tayo ng Alaxan. Gamot ay siguradong laging bago. <laughs> Grabe. Well, ay, no! This is mine. Ay! This is good. This is not good to you. Ah, I will take it. Mm-hmm. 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 Mm. <coughs> Damid tuloy ako, be. Ah, bigyan kita. Ah, ah. Grabe, nahilo kayo ng mga lods sa sobrang init. Iba talagang init ngayon. Sobra. Nakatamlay. Ang lakas makatamlay. Nagulat ka ba? Ako din eh, nagulat. Tulog muna ako mga lods. Kailangan ko magpahinga. Sakit ang ulo ko sobra. Sobra, sobrang sakit ng ulo ko. Ay, pati nandito ko. Parang, parang lalagnatin na naman ako.